Malupit na babae, binuhusan ng sulfuric acid ang bibig ng nambababaeng asawa. Isang 41-year-old na lalaki sa Shenzhen, China ang nagkaroon ng seryosong sunog sa kanyang katawan matapos siyang lasunin ng kanyang asawa noong Huwebes. Ang 36-year-old na babae na nagngangalang Zhang ang nagbuhos ng purong sulfuric acid sa bibig ng kanyang asawang si Chen habang natutulog ang lalaki. Sa sobrang sakit ay nagising si Chen at umalis si Zhang. Nakaamoy ng kakaiba mga kapitbahay na inakala nilang gas leak kaya nagsimula silang mag-evacuate mula sa building. Samantala, nahulog mula sa hagdanan si Chen habang nagtatangka siyang umalis mula sa building. Na-realize din ng mga kapitbahay ang totoong nangyari at tinawag nila ang pulis. Isa sa kanila ang pumigil kay Zhang sa pagtakas mula sa eksena. Nagkaroon si Chen ng sunog sa 70% ng kanyang katawan, kabilang narito ang kanyang mga mata, ilong at bibig. Sa sobrang laki ng damage sa kanyang lalamunan ay hindi na siya makapagsalita. Ayon sa nakababatang kapatid ni Chen, nagalit daw si Zhang kay Chen dahil nagpapadala ito ng pera sa kanyang mga magulang. Ayon sa mga otoridad, nag-away ang mag-asawa noong isang linggo nang inamin ni Chen kay Zhang na siya ay nambabae. Ito ay maaaring dahilan kung bakit nilason ni Zhang si Chen. At hindi na pala ito ang kauna-unahang beses na nagsagawa ng domestic violence si Zhang. Ayon sa biological na anak ni Chen, na stepson ni Zhang, kapag nag-aaway ang mag-asawa noong siya ay bata pa ay binubugbog siya ng babae. Si Zhang ay naaresto at nakasuhan ng aggravated assault.